Ayan. Sana mag-update tayo ngayon dito sa Roxas Boulevard papuntang Rizal Park. Ayan. Ayan, may naglilinis. Puntahan natin doon. Pakita ko muna sa inyo itong Manila Hotel. Ayan. Ayan. Tara, puntahan na natin ang Rizal Park. Ayan. Nasira na rin yung mga PVC bollards. Ayan. Hindi na siya napalitan. Ayan. Mga ano pala to, mga gumamela pala. Hindi yung kalalaki mga truck ang mga kasabay ng mga kabayan sa Roxas Boulevard. Ayan. Pwede lang nga sana yung ano lang, ano, maliit lang na mga van. Nakakatakot kasabay ang mga yan. Sa sculpture dito. Nakalagay, ang bagong Pinoy. Gutom daw ang Pilipino sa pagbabago. Ayan, napakalaking flag ng Philippines. Ayan na. Rizal Park. Ayan. Nandun ang Quirino Grandstand. Ayan, ang ano dito, ang marker. Ano naman to, pinagawa dati ni President Erap Estrada. Ayan. Ayun. Napakalawak. Ayan. Nandito ang marker ng kilometer zero. Yun. Tayo pupunta sa central section ng Rizal Park. Ayan. Napaka-busy nitong ano, no? Roxas Boulevard. Sa kilometer zero. Rizal Park.
Yun. Pwede na tayo tumawid. Ayan. Medyo nasisira na rin ano dito. Yung mga tiles. Ayun. Andun ang Kalaw Avenue. Ayan. Dolomite Beach. Ayan. Puntahan na natin to. Ito yung nakasarado. Ayan. Dito pwede dumaan. Napakaraming mga puno. Road improvement in progress. Yun. Halos ano lang to eh. Plain na semento lang. Ayan. Mas maganda sana yung mga tactile pavers, ano. Mga bricks. Ayan. May mga flag ng ano, no, ng Japan. Ayan. Ayan. Pinakamataas na flag sa Philippines. Nagawa naman to nung ano, nung panahon ni Noynoy Aquino. Kung siguro ano dito, no, bisita na high official ng ano, no, ng Japan. Jose Rizal National Monument. 1930 na nakalagay. Ayan. So hanggang doon lang. Meron ng harang. Ayan. Napakalalaki ng mga truck. Wala kasi tayong ano, no? Freight trains. Ayan. Dito pwedeng dumaan. Ayan. Nakabukas na. Ayan.
Ayan. Ayun. Biglang tumahimik nung wala nang mga ano, mga sasakyan. So, Rizal's execution site. Ayan, na pinagbarilan kay Rizal. Walang mga ano ngayon, no? Mga tubig. May inaayos. Ayan. Ito wala rin. Hello. Ganda ng mga ano mga bougainvilleas. Ayun, Dr. Jose Rizal. Ayan, nakaharap siya sa ano, sa Roxas Boulevard sa araw. Sira na pala yung mga ibang tiles. Ayan, papalitan na yan. Ayan, tuloy-tuloy ang pagpapaganda, pagsasaayos ng Rizal Park. Ayun. Ito na lang halos ang natitirang lumang stamp na bricks, stamp concrete. Ito pa. Ayan, execution site ng ano, ng Gomburza. Bagong ano na rin, no? Pintura na yung mga lalaking kadena, mga bollards. Ayan. Mas kita na ngayon yung ano, yung mga kasulat. Okay.
Yan o, on this spot on February 17, 1872. Gomburza. Ano to? For alleged complicity with the military uprising in Cavite, January 20, 1872. Ayun, sayang. Ito lang, no? Plain na ano lang talaga. Semento ang nilagay. Bare cement. Tapos merong accent na stamp concrete. Ayan, Chinese garden. Napakalawak pa rin dyan. Ito pa yung may ginagawa. Yun. Na lintel. Stamp concrete din. Ayan. Ayun. Konti na lang natapos na. Ang dami ng bunga ng mga ano, mga mangga. Ayan. Ayun lalo. Ah, pala, no? Ano nga rin pala, no? Bukod sa mga puno, mga ano rin, mga namumunga rin, ano, mga puno ang maitanim para nakakain din. Ayun. Ito may mga ano, mga trash bins. Ayan, segregated trash bins. Dito sa gilid ang ano, ang malilim. Meron pa rin naman mga namamasyal kahit tanghali na. May ginagawa pa. Ayan, papagandahin na rin tong pathwalk dito. Japanese garden. Pero walang ano dyan, cherry blossoms.
Yung banda doon yung ginagawa. Ito na lang halos yung mga luma na patwalk, daanan. Baka yun, luma pa yun. Ano lang to, semento lang. Ano lang siyang mga bricks. Ayan. Ayan. Ito naman, world class Filipinos Bloom naman ang nakalagay by Olympic artist sculpture Jose Joe Datuin. Ayun. Ayan. Sponsored pa ng ito ng Hyundai. Hyundai. Ito, luma pa to. Babaguhin pa yan. Oh. Kapis. Mga ilaw. Ayun, may inaayos pa dun. Napakalawak pa dun sa may Kalaw Avenue. Yun. Mga ano pa lang dun, mga nakabakod. Ayan. Ito, parang inaayos na rin to. Ayan, tuloy-tuloy pa ang mga redevelopment sa Rizal Park at sa Intramuros. Ayun. Ayun pala oh. Ayun. Fire trees. Oh. Kulay ano siya no? Orange. Ayun, ang dami. Ito pa ang hindi naayos. Ayan. Ito yung dating entrance. Ayun. Ganda oh. Ayan. Ang dami rin nagpapapicture dito. Kahit mga ano, mga foreigners, mga tourists. Ayan. Ayun na si Lapu-Lapu. Rebulto ni Lapu-Lapu.
Ito na yung palabas. Entrance saka exit. Papunta ng Maria Orosa Street, ang eastern section ng Rizal Park. Ayan, ayan, thank you for watching po ulit mga kabayan. Ayan, Maria Orosa Street na to. Ayan. Ganda oh. Parang ano rin oh, cherry blossom din. Ayan, ayan. Meron din pala nakatanim dito mga fire trees, Caballeros sa Maria Orosa Street. Ayan. Meron din doon, no? Sa loob ng eastern section. Ayun. Dalawa tong mga punong-puno ng mga bulaklak. Lain mo, meron ganito sa Maria Orosa Street. Ayan. Kulay orange. Fire tree. Ganda rin, ano? Ganda. Wala na halos mga ano, mga dahon. Puro ano na to, mga bulaklak na. Maganda.